Good day guys, papunta nga pala tayo ng City Hall ng Talisay. Ngayon nandito kayo ngayon sa ano sa U B patungong ano City Hall. Kaya hindi mo alam kung sino yung mga kasama mo. Kaya palingon-lingon ka, baka maya-maya ay ano yung sakyan mo dahil hindi mo po alam yung ano mo, yung sa sinasakyan mo. Kaya ngayon dito na tayo, nakarating na tayo ng ah, Talisay City Hall at ngayon ay pupunta na tayo dun sa loob ng City Hall. Kaya yun guys, tapos na tayo magpa-R P T or magpa-assist ng atin ano, ah, tax para, ah, para sa bayarin ng twenty twenty-six. Kaya ngayon, ah, lalabas na tayo at tayo'y uuwi na dahil, ah, sa susunod na lang natin pupuntahan yung bayad dahil nga ay wala tayong dalang M C. Yun, ah, ang ganda ng ano nila, City Hall nila. Kaya ngayon,
Morning, Talisay. Ayan. Talisay at tapos na. Aga natin nakarating dito sa Talisay, kaya maaga na tayong babalik. Thank you, Talisay.